Guys, tingnan niyo yung anak ko. Hindi na kailangan utusan. Naglilinis ng harap bakuran namin guys sa probinsya. Oh. Sipag na anak ko. Kusa na siyang gumagawa. Yan yung tumutulong kay lola niya at saka kay lolo niya pag ano, ah, busy. Pag wala siyang ginagawa at naipag-isipan niya na tutulungan yung lola niya, yan. Siya na yung gumagawa kusa. Yan. Sipag na anak ko. Wala siyang alam, binibidyohan siya ni tita niya habang nagwawalis guys. <laughs> Tingnan mo. Inipon niya yan para ano,
Walang palangganang malaki.
ilalagay doon sa taas.
Iba-iba nila na hugasan ng plato.
Yan. Ipunin niya yan. Tapos pag ano niyan, sisigaan yan pag tuyo sila. Yung mga tuyong dahon, sisigaan yan. Para yung mga lamok lalayas. Yan, ipon niya. Dadaspanin niya na yan guys. Tapos doon niya ilalagay sa taas niya. Para mamayang hapon, sisigaan na nila yan. Pag natuyo. Ganyan yung ginagawa doon sa probinsya. Yan. Yan nila tinitipon yan. Iniipon para sisigaan dyan. Kaya tabi yan dyan guys. Diyan nila sisigaan.